Ayan, unang baba na naman ako uli sa aking paglalaot at pagsisisid. At ang swerte ng una kong matatamaan ng aking pana. Katulad nito, nakita ko isang burakat. Kaya tinawag itong burakat at ang laki ng mata. Sapul ka. Hoy, gitik! Napakaswerte mo at nagitik ka. Sa unang pana, gitik agad. Sana lahat ay gitik ang matamaan ng aking pana na ito. Ako'y nagpapasalamat nga po pala sa mga patuloy na nanonood ng aking video sa YouTube channel at Facebook channel. Ito, meron pa sa ilalim. Surahan, sapul ka. Uy, nasa may mata tinamaan. Hindi gaano nakabaon yung pana ko at malaki yung surahan ay. Hey, laki. Uy, naroon na. Punang muwersa na, nakabitaw. Isa pa. Ay, dinampot ko na lang. Namata, hindi agad siya nakatakas. Ito. Ganda ng corals na naman dito sa nababaan ko. Ayan, oh. May magandang corals. Ibang klase ang porma niya. Yan, bibidyohan ko lang siya at ang gandang tingnan. Kakaibang corals ito, ah. Isa pa, isa, parang banga. Siguro may kayamanan ito sa loob. Silipin ko daw, baka merong kayamanan. Yun, may butas. Wala man yata itong kayamanan. Ito, hanap na lang naman uli. Ayun, meron pa ako nakita. Isang napakalawak na baliti. Ganda ng baliti na ito. Pinalakasan ko siya ng liwanag para lalong makita siya. Malabo-labo ang tubig.
Yan, may sulid. Sipatin kita, sulid ka kung tatamaan kita sa gitikan. Sapul ka, hindi nagitik. Wala tayong magagawa, hindi nagitik. Yan, gandang tingnan ang sulid. Ang sarap nitong pertuhin. Dandahan lang tayo ng langoy para yung mga nakatago dyan makita. O ito, balbasin. Sisipatin ko na naman. Sapul ka. Katakas, habulin kita. Hindi ka makakatakas, sapul ka uli. Yun, nakalampas na yung pana ko. Hindi ka na dyan makakatakas at nakalampas na yan, may sima na yan. Di ang katulad ng ginamit kong isa kong pana na walang sima. Pero susunod yun naman ang gagamitin ko, yung pana kong walang sima. Mabilis magpana yun ay. Yan pa. Pinana ko na muna itong suga. Yun, meron pa ako nakita. Isang dalagang bukid na ano. Hindi pala dalagang bukid. Akala ko dalagang bukid. Danggit bahura pala. Nagitik ko siya oh. Walang kagalaw-galaw. Eh, labas na kayo. Uy, meron pa ako nakita. Dalawang ibang klaseng corals. Yan, videohan ko siya ng maayos. Parang banga ang korte niya. Silipon ko ng ilalim, baka may kayamanan. Yun, may isdang maliit sa loob. Itong kabila, wala. Iwanan ko na yan, wala naman makukuha dyan. Ito, buti pa ito, nasa ilalim ng bato. Manda ka sa akin. Kanuping, sipat, sapul ka. Di siya nagitik.
Uy, masarap kan sabawan. Humanda ka sa akin bukas, sasabawan kita. Ganda ng kulay niya. Iba-iba ang kulay ng isda na ito. Yun. Kita ko na naman sa ilalim. Anong isda kaya ito? Uy, para itong may lipstick ah. Siya nga, lipstickan. Sipat, sapul ka. Sarap naman ihawin. Ang paborito kong isda. Pagkataba nito. Hindi ito napayat isda na ito kahit hindi siya nalaki. Pinakamalaki na ito kasi laki ng palad. Nasaan ang kasama mo para mapana ko uli? Uy, ano ito nasa ilalim? Kanuping, sipatin kita uli. Sapul ka. Patago-tago ka pang nalalaman dyan ha. Nasaan kaya ang mga kasama nito? Itong isda na ito ay grupo ito. Sa tagal ko nang magsisid, laging grupo ito. Makatagpuan ko rin ang mga kasama mo. Eh, dahan-dahan lang. Makikita ko yan sa ilalim ng mga singit-singit na bato. Yun, ano kaya nasa ilalim na ito? Uy, kanuping uli. Sipat. Sapul ka.